Afternoon. Ayan. Guys, nakaranas na ba kayo ng ano, ganito lahat ng bintana, mga window, pinatanggal sa'yo at pinalinisan, pinabrush? Yan. Maliit lang to guys. Kahapon mas sobrang laki yung pinangtanggal namin. Hindi, hindi ko makaya talaga yun. Kailangan dalawang tao yung mag ano. Tingnan mo yung pahirap sa amin. Ayan. Ako yung naglinis ng mga window, nag-brush. Tapos yung kasama ko, kasi dito ako sa nanay ng, am ng amo ko. Kasama ko yung naglinis din dun sa bintana, nagbabacuum. Ako yung nag-brush. Kahapon sobrang laki yun kahapon yung mga bintana. Ito parang ano na lang siya, konti-konti na lang. Kaya yun ang hirap ng buhay namin dito, O F W, lalong-lalo na nagpapasting. Pahirapan ng pahirapan. Asa na kaya yung hustisya ng hadiah? Sino makarelate nito, mga kapwa ko O F W? Ayan. God bless you all and see you to next my vlog. Ingat po tayo lahat. Bye-bye!